Magandang balita ito para sa mga tagahanga ng Los Angeles Lakers. Matapos ang ilang linggong pagkawala dahil sa injury, opisyal nang magbabalik sa laro si LeBron James kasabay ni Rui Hachimura. Ang pagbabalik ni LeBron ay tiyak na magbibigay ng malaking boost sa Lakers, lalo na't papalapit na ang playoffs. Matatandaan na hindi nakapaglaro si LeBron sa loob ng 10 games ngayong season, pero kahit wala siya, nagawa pa rin ng Lakers na makuha ang 6 na panalo sa kanilang huling 10 laban. Ipinapakita nito na kaya nilang lumaban kahit hindi kumpleto ang lineup, pero iba pa rin kapag nasa loob ng court ang kanilang leader. Nakaraang araw, bago ang laban ng Lakers kontra Milwaukee Bucks, nakita na si LeBron na nagwa-warm up at tila kating-kati na siyang bumalik sa laro. Sa kabila ng kanyang edad, hindi pa rin matatawaran ang kanyang husay at dedikasyon sa laro. Ang kanyang pagbabalik ay magbibigay ng bagong sigla sa koponan, lalo na't kakailanganin nila ng momentum papasok sa playoffs. Bukod kay LeBron, isa pang exciting na balita para sa NBA fans ay ang pagbabalik ni Luka Doncic matapos ang isang araw na pahinga. Magkakasabay na maglalaro sina LeBron at Luka sa laban nila kontra Chicago Bulls. Ito ay isang malaking laban para sa Lakers dahil gusto nilang makabawi mula sa pagkatalo sa Bucks at patibayin ang kanilang posisyon sa Western Conference standings. Wala nang mas hihigit pa sa anticipation ng fans na muling masaksihan ang tambalang LeBron James at Luka Doncic sa court. Malapit na din ang playoffs at ang Lakers ay mukhang nasa tamang direksyon upang makabalik sa kanilang winning form. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay nahaharap sa mahihirap na desisyon tungkol sa kanilang roster sa mga susunod na linggo. Mayroon silang ilang mga player na nasa two-way deals, sina Jordan Goodwin, Trey Jemison at Christian Koloko, at ang ilan sa mga ito ay naging bahagi na ng rotation ng team. Sa nalalapit na postseason, kailangang magdesisyon ang Lakers kung i-convert nila ang mga kontrata ng mga ito bilang full-time NBA deals. Ayon kay Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, inaasahan naman na gagawin nga ito ng Lakers. Ayon kay Buha, malamang na 2 sa 3 two-way deals ang i-convert ng Lakers habang posibleng magtanggal ang ilang mga veterano. Dagdag pa niya, si Goodwin at Jemison naman ang pinakamalamang na makonvert ang mga kontrata bilang standard contract, at ang sigurado naman na tatanggalin ng Lakers ay sina Cam Reddish at Alex Len, ani ni Buha. Dagdag pa niya, si Markieff Morris naman malabong ma-waived dahil isang siyang mahalagang figure sa locker room. Siya ay isang leader sa loob ng team at malapit siya kay Luka at LeBron. Si Jordan Goodwin ay naging malaking bahagi ng sistema ng Lakers at si coach na si JJ Redick ay gustong-gusto siya. Si Goodwin ay may 3 laro na lang bago mag-expire ang kanyang eligibility, kaya maaaring makita ang kanyang kontrata na ma-convert sa lalong madaling panahon. Sa kasalukuyang season, si Goodwin ay may average na 7.2 points, 4.3 rebounds at 1.6 Assists bawat laro. Ang pagpili naman sa pagitan ni Koloko at Jemison III ay mas komplikado. Parehong nag-aalok ng size at tulong sa Lakers bilang mga big man para sa postseason, ngunit pareho rin silang kulang sa experience. Ang Lakers ay kailangang mag-isip ng mabuti kung sino sa dalawa ang mas makakatulong sa kanilang layunin. Sa kabuuan, ang Lakers ay may mahihirap na desisyon na dapat gawin sa mga susunod na linggo. Ang team na ito ay nakatuon sa postseason at tila handa na para sa isa pang mahabang playoff run sa season na ito.